Ako'y sumubok gumawa ng isang herbal oil at nakita ko kung gaano kabuti ng Panginoon. Meron akong kaibigang may sugat na napakatagal nang hindi gumagaling. Ako'y nagluto ng luyan dilaw. Tinadtad ko yung luyan dilaw at kasama ng balat ng kalachuchi. Yung balat ng kalachuchi, kinayod ko muna yung unang balat na parang kaliskis. Tapos inalis ko yon at tapos kinayod ko ng pino yung berdeng balat papunta sa kahoy. At aking inilagay sa langis ng niyog at aking niluto. Mga kapatid, tunay napakabuti ng Diyos sa ganitong paraan sa kong ginamit na panglagay sa sugat na napakatagal nang hindi gumagaling. At pinagkalooban ng Diyos na siya'y gumaling, magaling na magaling. Pinagbawalan ko lang ng mga pagkain hindi tama, lalong-lalo ng maasukal at mamantikang pagkain, lalo na ang karne. Pinaiwasan ko rin sa kanya pag-inom ng kape, alak, soft drinks at mga pagkain at inumin na hindi mabuti. Subukan po ninyo kung sakaling nakakaranas kayo nitong problema. Pagpalain po kayo ng Panginoon.